Si Ombudsman Remulla, sisimulan ang fact-finding ukol sa mga alegasyon o isyu ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Yan at ilan pang mga balita na tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Nagsumite ng isang liham ang grupong Tindig Pilipinas sa tanggapan ng Office of the Ombudsman, partikular para kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Sa liham ipinadala sa naturang opisyal, layon anilang himukin ito para aksyonan o imbestigahan ang mga alegasyon na nakapaloob sa articles of impeachment na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Maalalang hindi natuloy ang inaasahan sanang impeachment trial kontra sa ikalawang pangulo nang ma-archive ang articles of impeachment. Magugunita ding ito'y idineklarang unconstitutional o di naayon sa saligang batas nang ilabas ng kataas-taasang hukuman ang desisyon nito ukol sa impeachment. Kung kaya't ang grupong Tindig Pilipinas, kasama pati mga citizen complainants, ay dumulog na sa bagong talagang ombudsman upang hilingin ang isang kadyat na imbestigasyon ukol sa mga alegasyon. Narito, ating pakinggan si Kiko Aquino Dee, co-convenor ng Tindig Pilipinas.
Maalala po natin na kamakailan lang, nagkaroon ng isang napakaseryosong impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte at hindi dapat po itong ipukol sa mga usapin tungkol sa corruption ngayon. Kaya kami bilang Tindig Pilipinas, kasama po ang mga ilang citizen complainants na naghain ng impeachment complaints noong 2024, ang nananawagan po kami sa Ombudsman na seryosohin po yung mga kaso laban kay VP Sara Duterte, imbestigahan yung articles of impeachment dahil hindi nga naganap yung inaasahan po nating trial sa Senado nitong Agosto.
Buhat nito'y nanindigan ng naturang grupo na hindi dapat ipagsawalang-bahala na lamang ang isyu at alegasyong kinakaharap ni Vice President Sara Duterte. Kung kaya't tiniyak mismo ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na kanyang hindi isasantabi ang mga alegasyon o isyu ng korupsyon ibinabato kay Vice Presidente Duterte. Kasunod sa pagsusumite ng liham ng Tindig Pilipinas ngayong araw sa kanyang opisina, aniya'y sisimulan nito ang fact-finding. Sa liham kasing ipinadala sa kanya ng grupo, hinimok nila ang ombudsman na kadyat simulan ang imbestigasyon sa ikalawang pangulo, lalo na patungkol sa articles of impeachment na inihain laban sa kanya. Isa ang confidential and intelligence funds sa nais nilang mapaimbestigahan o mapasuri kay ombudsman, ngunit aminado si Remulla na kailangan pa muna niyang mabasa at masuring maigi ang naturang liham.
Ano yan? Hindi ko pa nakikita yan, pero paakyat ko sa opisina bukas para masimulan na. At babalitaan namin kayo kung ano naging aksyon ng aking opisina tungkol dito. Malamang naman yan, fact-finding yan. Magsisimula yan sa fact-finding.
Ang impeachable officer pwedeng maharap sa kaso, kaya lang, hindi, wala sa poder, wala sa kapangyarihan ng ombudsman na alisin sila sa opisina. Impeachable officer yan eh. Kaya impeachment pa rin ang proseso kung nais natin silang mawala sa opisina. Ganun naman eh. Para yan senador din ng congressman. Ano yan? Pwede talaga imbestigahan yan. Pwedeng maharap sa kaso, pwedeng masentensyahan. Basta ang korte ang magsasabi niyan.
Gayunpaman, ibinahagi ni Ombudsman Remulla na kanyang ikukonsidera ang articles of impeachment bilang gabay sa isasagawang fact-finding.
Well, it's serve as a good guide, I think. Guide yan eh. So we can use that. We can use that information. It's a guide for us to evaluate issues properly.
Mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.